May mga sandali na parang biglang tumitigil ang oras, yung tipong andyan na kayo pareho, nagkatinginan, parang may hinihintay siya sa'yo. Pero hindi mo sure kung yun na ba yun. Tahimik lang siya, parang hindi naman obvious pero ramdam mong may tension sa pagitan nyo. Ang totoo, karamihan sa mga lalaki hindi ito napapansin. Kasi ang inaabangan lang nila ay yung halatang senyales tulad ng malagkit na tingin, pagkagat sa labi, o kaya yung paghawak sa braso mo. Pero hindi laging ganun ang paraan ng babae para magsabi ng gusto nila. Minsan akala mo wala lang yung kilos nila, pero yun na pala yung moment na hinihintay nila na kumilos ka. At kapag hindi mo napansin, ayun, wala na, lilipas ang chance at baka isipin pa nila na hindi ka pala interesado. Kaya bago ka pa maguluhan, pag-usapan na natin. Kasi sa video na to, ituturo ko sa'yo yung mga hindi halatang senyales na gusto ka na niyang kumilos ka. Mga senyales na sobrang subtle, pero calculated. At kapag nakita mo ang mga to, hindi mo na kakailanganin hulaan kung kailan dapat gumawa ng move. Pagkatapos mong mapanood ang buong video, magkakaroon ka ng kakaibang advantage, makikita mo ang mga bagay na madalas hindi napapansin ng iba. At yun ang magiging edge mo, kaya kung handa ka nang maintindihan ang mga palihim na paanyaya niya, tara, simulan na natin. Alam mo kung bakit maraming lalaki ang nagsisisi pagkatapos ng isang date o ng isang gabi kasama ang isang babae na gusto nila? Simple lang, kasi hindi nila nabasa ang signal na binigay sa kanila. Akala nila okay lang yun, hindi pa siya ready, o baka friendly lang talaga. Pero ang hindi nila alam, yun na pala yung moment, yun na yung cue, at dahil hindi sila kumilos, ang babae naman ang nag-assume. Inisip niya na baka hindi siya gusto, o baka hindi confident yung lalaki, kaya ang ending, umatras siya, at nawalan ka ng chance. Kasi ganito ang totoo, bihira ang babae na diretsong magsasabi ng gusto ka niya. Hindi dahil mahiyain sila, kundi dahil gusto nilang ikaw ang mag-lead. Ang babae, nagpapakita yan sa kilos, sa mga tingin, sa paraan ng pakikisama. Subtle, pero malinaw kung marunong kang tumingin. Kaya kung gusto mong malaman kung kailan yung tamang oras para gumawa ng move, at paano ito gawin ng may kumpiyansa, tapusin mo ang video na to. Dahil pag natutunan mo to, hindi ka na muling magdadalawang isip kung interesado ba siya sa'yo o hindi. Sign number 1, she stops filling the silences. Maraming lalaki ang natatakot kapag biglang natahimik ang usapan. Akala nila, patay na ang vibe, wala nang koneksyon, o baka nababagot na yung kausap nilang babae. Kaya ang reflex nila, mag-joke bigla, magtanong ng random, o bumunot ng kahit anong kwento para lang mapuno ang katahimikan. Pero ang hindi nila alam, minsan, yung katahimikan na yun ang mismong senyales. Kapag gusto ka ng babae, hindi siya nagmamadaling punuin ang silence, hindi siya agad nagsasalita, hindi siya nag-aalangan, tahimik siya, pero nananatiling present, at dun mo mararamdaman na may ibig sabihin ang katahimikan.
Kung titigan mo siya, hindi siya umiwas, hindi rin siya bumunot ng cellphone o tumingin sa paligid. Nakatingin lang siya sa'yo, kalmado, parang may hinihintay. At sa mga ganitong sandali, ang sinasabi ng katawan niya ay simple lang. Safe siya, komportable siya, at bukas siya sa'yo. Yun ang moment na madalas hindi napapansin ng karamihan kasi nga hindi siya maingay, hindi halata. Pero kung tutuusin, yun ang eksaktong sandali na dapat kang kumilos, magpakita ng intent, dumikit ng kaunti, ipatong ang kamay sa kanya, o magsabi ng isang bagay na mababa at may meaning. Yun ang tinatawag na golden silence. Hindi yan dapat takasan, dapat yang pakiramdaman, dahil sa likod ng katahimikan niya, may tiwala siya sa'yo, at hinihintay niyang i-lead mo ang susunod na galaw. Kapag binasag mo yon sa nerbiyos, sayang ang moment, pero kapag inaktuhan mo, dun siya lalalim. Sign number 2, she teases you and tests your confidence. Kapag tinutukso ka ng babae, karamihan sa mga lalaki ang iniisip ay cute lang yon, o baka trip lang nila makipagkulitan, pero may mas malalim pa dyan. Ang teasing, hindi lang yan laro, madalas, yan ang paraan niya para makita kung gaano ka kakumpiyansa sa sarili mo. Panoorin mo ang kilos niya. Minsan sasabihin niya, "Nako, trouble ka siguro no." O kaya naman, "Feeling mo napakagaling mo no." Parang biro pero may pinapakiramdaman siya. Gusto niyang makita kung papatol ka sa vibe, kung kaya mong manatiling relaxed, o kung masisira ang composure mo. Hindi ito insulto, kundi invitation. Gusto niyang makita kung marunong kang sumabay sa tensyon, kung may sense of humor ka pero hindi ka nagpapaapekto. Kasi para sa babae, ang lalaking kaya magpakatino kahit tinutukso ay lalaking alam ang sarili niya at yan ang sobrang nakaka-attract. Pero kapag nag-react ka ng sobrang seryoso o naging defensive, ayun, mababasag ang vibe, iisipin niya, "Ah, hindi pala ito sanay sa tension. Baka hindi siya yung tipo ng lalaking kaya mag-lead or magdala ng bigat ng moment." Kaya ang teasing, parang dare yan, disguised as lambing. Ang susi dito, huwag kang matakot sa banat niya, ngumiti ka lang, sabayan mo siya, balik ka ng konting playful energy, pero manatili kang grounded. Dahil sa likod ng mga birong yan, sinusubukan ka niya kung ikaw ba ang lalaking kayang panindigan ang moment kapag naging seryoso na ang usapan. Sign number 3, the slow blink. Minsan habang magkausap kayo, bigla mo siyang mapapansin na tumitig sa'yo. Tapos dahan-dahang pumikit at bumuka ulit ang mata niya. Hindi ito simpleng blink lang, hindi rin ito pagod o antok. Ang tawag dito ay slow blink at para sa babae, malalim ang ibig sabihin niyan. Yung ganitong uri ng tingin, sobrang subtle, pero emotionally loaded. Hindi yan playful, hindi rin exaggerated. Kalmado lang siya, parang sinasabi ng buong aura niya na safe siya sa'yo, na komportable siya. At sa moment na yon, parang humihinto ang oras kahit wala kayong sinasabi.
Actually, slow blink ay behavior ng tiwala. Ginagawa ito ng mga hayop tulad ng pusa kapag kampante sila sa paligid. At oo, ginagawa rin ito ng babae nang hindi nila namamalayan. Para sa kanila, instinct lang siya. Pero kung marunong kang tumingin, makikita mong special ang moment. Kapag ganito ang tingin niya sa'yo, huwag mong sirain yung vibe. Huwag ka agad mag-joke or mag-shift ng topic. Panatilihin mo ang eye contact. Bawasan mo ang boses mo. Pahintulutan mo ang katahimikan kasi sa ganitong sandali, mas nagsasalita ang katawan niya kaysa sa bibig. Kung marunong kang makiramdam, dito ka lalapit, hindi para maging aggressive, kundi para ipakita na naramdaman mo yung connection. Pwedeng konting dikit o simpleng salita na mababa at malapit, kasi sa slow blink, sinasabi niyang emotionally open siya, at hinihintay ka lang niyang kumilos. Sign number 4, she fixes her appearance just for you. Napansin mo na ba minsan, pag dumating ka, biglang nag-ayos ng buhok ang isang babae, o inayos ang suot niya, o tumingin sandali sa salamin? Akala ng iba wala lang yan, arte lang, pero sa totoo lang, yun ay isa sa pinakaklarong senyales na gusto niyang mapansin mo siya. Kapag gusto ng babae ang isang lalaki, may automatic na reaction ang katawan niya. Aayusin niya ang buhok niya, tatanggalin ang buhok sa mukha, aayusin ang upo, o lalaruin ang kwintas niya. Hindi niya man sinasabi, pero parang sinisigurado niyang maayos siyang tignan sa paningin mo. Hindi ito tungkol sa vanity, kundi tungkol sa presence mo. Ang katawan niya mismo ang nagsasabi, "Uy, andito siya, ayusin ko sarili ko." Kapag napansin mong ginagawa niya to pagkadating mo, o kapag biglang tumingin ka sa kanya, ibig sabihin aware siya sa presence mo. Minsan nga habang nag-uusap kayo, bigla siyang aalis sandali. Tapos pagbalik niya, mas maayos na ang buhok, may konting ayos sa lipstick, o tila mas deliberate ang ayos ng blouse niya. Hindi yan aksidente. Hindi mo rin nai-imagine lang, ikaw ang dahilan kaya siya nag-ayos. Ito yung tipo ng body language na hindi mo maririnig, pero mararamdaman mo. Kapag para sa'yo ang kilos niyang yan, mararamdaman mo na parang may gustong sabihin ang bawat galaw niya. Parang sinasabi niya ng tahimik, "Gusto kong magustuhan mo ang nakikita mo." At ang pagkakamali ng maraming lalaki, hindi nila pinapansin, akala nila normal lang yon. Pero kung matalino ka, ito ang cue para magpakita ng appreciation o lumapit ng konti. Dahil ang babaeng walang interes, hindi mag-aaksaya ng energy para ayusin ang sarili niya sa harap mo. Sign number 5, she stays engaged without needing to. May mga babae na kahit wala ng interesting na usapan, nananatili pa rin sa tabi mo. Nakikinig pa rin, tumatawa pa rin, kahit simpleng kwento lang ang sinasabi mo. Hindi dahil bored siya, kundi dahil interesado siya sa'yo mismo. Hindi sa topic, kundi sa presence mo. Minsan kahit tungkol lang sa almusal mo ang kwento mo, o tungkol sa isang pelikulang walang kwenta, makikita mong invested pa rin siya. Tumatawa siya sa simpleng biro, tumatango habang nagkukwento ka, at parang hindi siya nagmamadaling umalis o tapusin ang usapan niyo.
Bakit ganon? Kasi kapag gusto ka ng babae, hindi niya kailangan ng perfect conversation para manatili. Kahit boring ang usapan, basta ikaw ang kausap, sapat na yon para sa kanya. Para sa kanya, may spark, may connection. At binibigyan ka niya ng chance na magbukas pa lalo. Ito ang senyales na madalas hindi napapansin ng mga lalaki. Akala nila, friendly lang, o mabait lang talaga siya. Pero ang totoo, binibigyan ka niya ng space para ipakita mong kaya mong i-lead ang vibe. Pinapahaba niya ang moment para makita kung aakto ka ba. Kasi kung hindi ka niya gusto, hindi siya magtatagal. Magre-reply siya ng maigsi, maghahanap ng dahilan para umalis, o kaya hihina ang energy niya. Pero kung nananatili siya at nakikipagsabayan pa sa usapan, kahit walang saysay minsan, malaki ang chance na gusto ka niya. Ang kailangan mo lang gawin ay pansinin. Minsan hindi mo kailangan maging sobrang witty o impressive. Minsan sapat na na maging totoo ka, makinig, at dalhin ang moment sa direction na mas meaningful. Dahil pinaparamdam na niya sa'yo na welcome ka sa mundo niya. Sign number 6, she doesn't move away when you get close. Ang katawan ng tao, lalo na ng babae, instinctively nagre-react kapag may taong hindi nila gusto na lumalapit, kusang lumalayo, umiilag, o naglalagay ng kahit kaunting distansya. Pero kapag gusto ka niya, ang katawan niya mismo ang nagsasabi ng iba. Hindi siya gumagalaw palayo. Pansinin mo, kapag magkatabi kayo at nagkadikit ng bahagya ang tuhod ninyo at hindi niya ito inalis, senyales na yon. O kapag nagkabanggaan kayo ng braso at hindi siya umatras, ibang usapan na yon. Kasi kung hindi siya komportable, kikilos agad ang katawan niya para umiwas. Isa pa, kapag nag-lean in ka para magsalita ng mas malapit at hindi siya umatras, ibig sabihin okay sa kanya ang presence mo. Minsan nga, siya pa mismo ang lumalapit, nagkukunwaring may tinitignan o nagbibiro, pero ang totoo gusto lang niyang mapalapit sa'yo. Yung simpleng pagkakadikit ng kamay o yung paglapit ng mukha niyo ng konti habang nag-uusap, kung hindi siya umaatras, yan ang pinakamalinis na green light, hindi yan aksidente, hindi rin yun kabaitan lang. Yan ay comfort at attraction na pinapakita niya sa kilos niya. Kaya kapag nasa ganitong moment ka, huwag mong baliwalain, huwag mong sayangin, huwag ka ring matakot, dahan-dahan mong sabayan ang energy niya. Pwede mong hawakan ang kamay niya o magtagal ng kaunti sa eye contact o babaan ang boses mo habang nagsasalita. Ang katawan niya ang nagsasabi ng okay lang, kahit walang salitang lumalabas. Kapag pumikit ka sa moment na yun dahil kinabahan ka, sayang. Kasi ang mga babaeng tunay na interesado, marunong gumawa ng espasyo, pero hindi sila maghihintay ng matagal. Kaya kapag binuksan niya ang pinto, pumasok ka. Sign number 7, she creates moments for you to act. May mga babae na kahit hindi nila direktang sinasabi, halata mong gusto ka nila. Pero hindi sila yung tipo na mauuna. Hindi nila sasabihin ng "kiss me" o "gusto kita." Ang gagawin nila, magse-set up sila ng moment, isang eksenang parang sinasabi, "Kung lalaki ka talaga, ngayon ka kikilos." Halimbawa, bigla niyang sasabihin, "Alam mo, never pa akong nahalikan sa ilalim ng stars." Parang simpleng kwento lang, pero ang totoo, may inaabot siyang senyas sa'yo. Hindi yan random, hindi rin yan coincidence. Inaabot niya sa'yo ang bola at tinitingnan kung kaya mong i-take ang lead.
Pwede ring sabihin niya, "Ang comfy mo kausap ah, parang ang gaan ng feeling." At habang sinasabi niya yon, nakatitig siya sa'yo, nakangiti, at parang may hinahanap na reaction. Yun yung mga pagkakataong hindi mo dapat palampasin kasi hindi na siya nagpaparamdam, nag-aanyaya na siya. Kapag nag-set up siya ng ganong moment, hindi mo kailangang maging super creative or sobrang aggressive. Ang mahalaga, maramdaman niya na gets mo ang sinasabi ng kilos niya, na marunong kang bumasa ng vibe at hindi mo kailangang pilitin ang sitwasyon kasi binigyan ka na niya ng go signal. Pero kung hindi ka kumilos, may epekto rin yan. Iisipin niyang baka hindi mo siya gusto or baka wala kang enough confidence para i-handle ang ganong moment. Kaya kadalasan, kapag hindi mo sinunggaban ang opportunity, hindi na siya uulit, lalayo na lang siya tahimik. Ang babae na attracted sa'yo, gumagawa ng paraan para maging madali sa'yo ang pag-approach, hindi laging direct, pero palaging may meaning. Kaya kapag biglang tumahimik ang paligid, o parang naging cinematic ang vibe, huwag kang matakot, dahil minsan, sinusubukan ka lang niyang imbitahan. Kung napansin mo, lahat ng signs na to hindi sigaw, hindi loud, tahimik sila, subtle, pero punong-puno ng meaning. Ang problema, karamihan sa lalaki, naghihintay pa ng malinaw na invitation. Pero sa totoo lang, kung marunong ka lang tumingin, makikita mong matagal ka nang iniimbita. Hindi mo kailangang maging sobrang pogi o sobrang smooth. Ang kailangan mo lang, presence of mind, confidence, at marunong kang makiramdam. Kasi ang babae, marunong magpakita ng interes pero hindi yan laging obvious. Kaya kung gusto mong makaangat sa iba, masterin mong basahin ang tahimik na signal.
Go find your next victim.
Ngayon alam mo na ang mga signs na madalas hindi pinapansin ng iba.
Close my victim.
May edge ka na. Kaya next time na maramdaman mo ang vibe, huwag kang magdalawang isip.
Go find your next victim.
Dahil kung pinapakita niya na sa'yo ang moment at hindi ka pa rin kumilos, baka tuluyan ka na lang niyang talikuran.
Close my eyes. Victim. I do your next victim.
Kung may natutunan ka sa video na to, pakipindot ang like button, i-share mo rin to sa kaibigan mong laging nabubulagan sa mga senyales.
Next victim. Victim.
At syempre, mag-subscribe ka na para sa mas marami pang no BS na relationship advice. Ito ang Human Psy PH at kita tayo sa next video.
Next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim.